Ano ba ang koneksyon ng limonsito at saka sa bahay na konkreto? Bakit nasabi ko na yung limonsito ay napakalaking tulong kapag ka gumawa tayo ng konkretong bahay? So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay isang puno ng limonsito. And then nakita nyo to, yung bahay na unti-unti kong binuo. Bakit ipinakita ko sa inyo yung limonsito at saka itong bahay na binuo ko? Alam nyo ba na yung limonsito ay napakalaking tulong kapag ka gumawa tayo ng bahay na konkreto? And then, napakalaking tulong sa mga construction worker. Bakit nasabi ko na yung limonsito ay napakalaking tulong kapag ka gumawa tayo ng konkretong bahay? And then, nakakatulong din ito sa mga construction worker. So, okay na, kung gusto nyo malaman kung anong koneksyon ng limonsito at saka sa bahay na konkreto, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So, kinobalik tayo sa tanong, ano ba ang koneksyon ng limonsito sa bahay na konkreto? So, ganito kasi kapag konkreto yung bahay na gagawin natin ay gumamit tayo ng materialis na simento. Kapag gumawa tayo ng bahay na konkreto, yung gagawin natin ay magmamasa tayo ng simento, magpapile ng hollow block, mag-finishing or magbubuhos. So ngayon, gaya nito, bago lang ako nag-finishing sa CR at saka division ng aking bahay. So hindi natin maiwasan na yung kamay natin ay madapuan or malagyan ng simento. Ngayon, yung simintong dumikit sa kamay ko ay hindi talaga ito makukuha. Kahit anong sabon na ilalagay mo dito, kahit tudkurin mo pa ito, itong simintong dumikit sa kamay ko ay hindi talaga ito makukuha. So yung solusyon para ito ay matatanggal yung simintong dumikit sa kamay ko at saka sa mga paa ko ay yung limonsito na ipinakita ko sa inyo kanina. So ngayon ay kumuha tayo ng limonsito para itong kamay ko ay malagyan ko ng katas ng limonsito para itong mga simintong dumikit sa kamay ko ay ito ay mawawala or maaalis sa pamamagitan ng katas ng limonsito. So ngayon ay kukuha tayo ng limonsito.
Ito yung bunga ng limonsito. Ngayon ay pipitasin ko na. And then yung gagawin natin ay slice natin yung bunga niya na gaya nito para lumabas yung katas. Pagkatapos yung porsyon na may simento ay lagyan natin ng katas ng limonsito. So okay no, dalawang bunga ng limonsito lang yung inilagay ko sa kamay ko, pero itong simintong dumikit sa kamay ko ay talagang mawawala talaga ito. So ganito lang ka simple. Kaya nasabi ko na itong limonsito ay napakalaking tulong sa kapwa ko construction worker.